At ayun na nga po mga sir, matutuloy na po ang ating Tespo Grand Raffle Draw sa parating na November twenty-five, twenty twenty-four. Dito lamang po ito sa Sagad High School. Yes, marami po mga prizes, appliances ang mapapanalunan ng ating maswerteng mga taga-barangay. Yes, tama po kayo. Meron pong rice cooker, meron pong electric fan, meron pong induction, meron pong bike, meron pong washing machine, at marami pa pong iba. Kaya manood na po sa ating live ngayong August twenty-five, twenty twenty-four. Ayan, may mga nasolicit po kaming mga prizes galing po sa ating mga councilors po ng Pasig City Hall. Yes, nagsolicit, nagsolicit din po kami sa ating mahal na mayor, sa ating vice mayor, sa congressman, at saka sa iba pang mga councilors ng ibang district. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. At ayun na nga po, makikita nyo po dito sa ating vlog ngayon ang mga appliances na ipapamigay po natin para sa mga papremyo sa ating Tespo Grand Raffle Draw. Yes, muli po kami nagpapasalamat sa ating mga sponsor at mga donors po sa araw ng ating Grand Raffle. Yes, tamang-tama po kayo mga sir. Nagkaroon po kami ng maraming pag-uusap-usap, pagkakaroon ng meeting para sa mga detalye sa ating Grand Raffle. Yes, ang swerte pong makakakuha ng ating flat screen T V, ito po ay thirty-two inches. thirty-two inches flat screen T V. Yes, meron din pong two tub na washing machine. Marami pong mga rice cooker. Opo, marami pong induction. Meron pong mga electric fan, mga desk fan, at sobrang maraming iba pa po. Ayan, so makikita nyo po dito yung ating mga makukuhang mga premyo sa ating raffle draw. Tamang-tama po kayo mga ma'am sir. Noong unang linggo po, nagbigay po kami ng mga sulat, mga letter po sa ating mga councilor sa Pasig City Hall. Yes, tama po kayo. Yes, kinakailangan po natin mag-solicit para po sa ating parating na mga events. Yes, pagkatapos po ng mga solicitation, syempre one week before or two weeks before, kailangan po natin ibigay ang mga solicitation sa ating mga Siyempre, yung mga taong magbibigay ng alam natin magbibigay ng congratulations po sa mga makakakuha at mananalo po ng ating mga appliances. Yes. Ayan po, makikita po niyo yung mga washing ma-, yung washing machine. Yes, washing machine po yan mga ma'am sir. Meron din po siyang rice cooker. Meron din po mga induction. Meron pong stand fan. Meron pong mountain bike. Yes, mountain bike galing po kay Congressman. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. So, sa pagsusolicit po, kinakailangan as much as early, mas maaga ang pagsusolicit. Yes, tama po kayo. Sa mga hindi pa po nakapag-solicit, sa mga taong gustong bigyan nila ng solicitation letter, so kinakailangan mas maaga po kayo makapag-solicit para po makapag-prepare po sila, makapaghanda po sila ng kanilang ibibigay sa inyo sa mga events na inyong gagawin. Tama po kayo. So, kinakailangan ang advance or, uh, maagang pagbibigay ng solicitation letter. At ayun na nga, once na ibigay nyo na po yung mga solicitation letter, yung mga sulat sa mga taong pagbibigyan nyo po, so kinakailangan, tulad ng sinasabi ko, mas maaga, mas maganda para nakakapaghanda po sila. At ayun, meron namang contact number po doon sa ating solicitation. So magte-text na lang po yan sila, yung mga secretary or magtatawag po para po ipagbigay alam sa atin na pwede na pong kunin or pwede na pong pick upin ang kanilang mga ibibigay na mga items. It's either appliances, it's either food, it's either cash. So, kinakailangan ang anticipation na kinakailangan once may mga appliances, meron din tayong sasakyan para magdala ng ating mga items. So, ayan. Sa mga bagong mag-o-organize ng mga ganyang mga paraffle draw na may mga ganong prices, so kinakailangan ang maagang pagbibigay ng solicitation. Yes, tama po kayo dahil first time ko po mag-join sa mga ganitong organisasyon, sa ganitong mga klaseng event. So ayan po ang experience na aking i-share sa inyo today. At ayun na nga mga ma'am sir, kailangan two days before or three days before sa event, kailangan naka-intact na yung inyong mga prices. Yes, tama po kayo din. Sa registration naman po para sa ating mga kalahok, sa ating mga participants, kinakailangan po magkaroon din po kayo ng masusing pag-uusap kasi pwede po ang registration ay via online at pwede rin po sa actual day. Pero mas maganda kung via online kasi makakasave kayo ng oras. Tama po kayo mga ma'am sir kasi pag actual na po sa araw na yon ang registration, malamang mauubos ang oras nyo sa pag-register sa mga tao.
At ito ipapakita ko po sa inyo mga ma'am sir, ang mga prizes na pwedeng makuha ng mga taong nag-register at mga sasali. So ngayon pa lang mga ma'am sir, sinasabi ko na po sa inyo na magkakaroon po ng successful ang aming event kasi po ngayon pa lang, two days before the event, ay na-intact na po namin ang aming mga ipapamigay na mga regalo sa mga swerte. Yes, tama po kayo, sa mga swerteng mananalo sa ating Grand Raffle Draw. Tama po kayo. Meron pong washing machine, meron pong flat screen T V, may mga induction cooker, meron pong rice cooker, meron pong mga electric fan. At syempre, meron din po magbibigay ng cash sa darating na ating raffle draw. Kaya antabayan na lang po mga ma'am sir. At napanood nyo po kanina ang video ng mga mapapanalunan ng ating mga taong sasali sa ating Grand Raffle Draw. Sa pagkakaroon po ng ganitong event, hindi naman po kailangan ng mga malalaking premyo, pero pasalamat pa rin po tayo kung may magbibigay ng mga malalaking papremyo. Tama po mga ma'am sir. Kasi sa ganitong ano, sa ganitong event, sa ganitong raffle draw or kahit ano man yan, nagkakaroon ng nagkakaroon ng magandang magandang relationship ang mga tao, nagkakakilala at higit sa lahat, nagkakaroon ng magaganda at mga bagong kaibigan sa isang komunidad. Tama, mali? Ayola oy.
Ang vlog na ito ay base lamang po sa aking experience kasi this is my first time to join and organize a kind of activity. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. So kinakailangan ng masusi at detalyadong pag-uusap-usap tungkol sa mga bagay-bagay na pwedeng mangyari sa ating paraffle, kahit anumang klaseng palaro para sa ating komunidad.